Magandang gabi mga kahardinero. So ngayon, ang gagawin natin, pupulyar tayo. So meron tayong fermented fruit juice saka seaweed extract. So 1.5 liter of water galing sa tubig ulan ko. So natin. Timpla-timpla lang. So, para saan ba itong pagpupulyar natin? Ayon sa na-research ko, tsaka sa mga sinasabi din ng mga katanim natin, mga kahardinero natin, pag mga ganitong oras, nakabukas yung stomata ng mga dahon ng ating mga halaman. So, hindi lang sa ugat nanggagaling ang nutrisyon. Kumbaga ito, pag nagpulyar tayo, eh, rekta tayo sa dahon. So, actually, malaking tulong siya sa mabilis na paglapad at paglaki ng mga dahon ko. Sa mga malaking tulong sa mga lettuce at sa mga strawberry ko naman, eh, malaking tulong sa mga namumulaklak at may bungang mga strawberry. So, gaano kadalas ko ba ito gagawin? Actually, kung masipag ka, pwede naman everyday. Pwedeng sa morning, pwede sa gabi. Kung depende kung saan ka available. Pag sa morning, mga 5 a.m. Sa gabi, mga ganitong oras. So, ito, hahalo na natin. Subok, subok. Sama kayo, sama.
So, wala tayong pwesto, lipat-lipat lang. Natin. So, ito. Yung mga ayan. Natin. Ayun yung mga strawberry natin. So, ito, mga strawberry natin na may mga bunga. So, malaking tulong yung pagpo-foliar natin sa pagpapatubo ng mga strawberry. So, yun lang. So, magandang gabi mga kahardinero. Ito po ang inyong IT Hardinero pa. Maraming salamat.